Yan yung mga lechon nila, oh. Grabe ang sarap. Hello mga boss, maayong buntag. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. Happy Saturday. Sasamahan niyo ako, magpapadala tayo ng request letter papunta sa Negros. Puntahan natin yung bus terminal. Papadala natin to. Let's go! Yan. Let's go. Love, ito na ko. Ito na ko ma. Gamit na naman natin yung ating big bike. Tabit. 110. 110, 115. Shout out sa atong sharer. Ito yung pinakaraming share natin, no? Pin Malik, oh.
Yeah, kaon na.
<laughs> Ito yung pinakamaraming share natin.
Ha?
Ha? Ha? Ito si Amoy, oh.
Sa amoy mo?
Moy! Kayag tamoy!
Gaga. Ito mong pares. Ano ang bata?
Ito. Amoy!
This is Tiger.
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 Tiger 1 and Tiger 2.
Thomas Lion.
Shout out Amoy, oh. No plans. Let's go! Ay, pupunta pala tayo ng ano. May sasabay tayo. Pupunta tayo ng Talamban. May inuutos sa akin. Ayan, samahan niyo muna ako. I love you. I need you. Namasada pala ako dyan kagabi, oh. Sa may linya. Dyan. Palabangin niyo ako, palabangin. Ito, palabangin nila tayo. Palabangin niyo ako, palabangin. Salamat. Yan. Nakatawid na tayo. So ito yung ano natin ngayon, isasabay natin ngayon is hinto muna tayo dito sa famous lechon manok sa Talamban. Bibili tayo ng manok. Lechon manok.
<clears throat> Sige. Lumapit ka. Kung gusto mo akong haratin. Ow! Yan. Ito, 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 ito. Sana may luto na sila. Up. Dito muna tayo. Saglit lang tayo. Saglit, saglit, saglit. Yan o, Jules. Bili tayo ng manok. Sarap ng mga lechon.
3640 tanan, sir.
3640. Why discount?
Amo diri yung tagya. Tulog ako ano.
Wala. Wala lo kaya.
Duha 560 ang duha, sir.
So ito yung mga bili natin. Pasok muna natin ng plastic. Balot natin. Let's go. Yan. Saktong sakto. Let's go. Yee.